Likod ay hindi kailanman tatahimik sa mga nagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama. Noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan ng mga bayani. Doon, tinanong siya na kaya ba niyang pahintulutan ang paglilibing dahil kaibigan lamang ako. Ang sagot niya noon ay sagot ko ngayon. Hindi lang dahil kaibigan ko si PRRD. Kaibigan ko talaga siya. Higit lalo si Inday Sara. Mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan, at pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kasamang naglalaganap na katiwalian, gutom at katraydoran.
Ma'am, have you talked to your cousin po, si Speaker Romualdez?
No, I haven't.
Bakit po kaya, I mean, of course, it's, bakit po kaya ganun yung statements coming from the House pertaining to the former president?
No, unfortunately, there's been no dialogue. There's been no opportunity. I should be in Leyte today at yun nga, nandito tayo sa budget. Pero syempre, ginugunita natin ang nangyari 10 taon nakalipas. At alalahanin natin kung sino-sino yung mga taong pumunta sa Tacloban 10 years ago. Andon, si BBM, si PRRD, si Mayor Alfred, at pati ako. Kaya ginagalang at ginugunita natin ang kanilang tulong, ang kanilang pakikiramay, ang kanilang tunay na malasakit.
But are you also concerned?